Hello everyone! Welcome to my vlog. Nakapasyal guys. Ayan, andito ako sa ano, bandang Bel Air. Yan yung gate ng Bel Air, Makati City. Walking guys, going to church. Tapos ako sa L B C ko na aking sadya. <laughs> Yung live ko is naputol. Naputol yung live ko, hindi kinaya ng data guys. So yan, walking na naman ako ngayon. Na-miss ko itong lugar na to guys. Ang likod nito is yung Ateneo Professionals. Yan, daming ano dito. Maglalakad paghapon, umaga. Itong building na to guys, yan. Yan yung Ateneo Professional School. Mayroon na yan simbahan dyan sa loob. Pero isang beses lang ako nakapasok. Ang ano ko talaga na magsimba is sa loob ng mall or so ngayon gusto kong pumunta ng Saint Paul. So ayan, lakad-lakad na naman ako dito. Kahit malayo. Itong dinadaanan ko is malayo to. Pero ayos na rin. Kahit malayo siya pero sulit.
Don't cross the street without.
Maghinay-hinay na lang ako sa paglalakad guys para hindi magulo yung aking kamay. Kayong kamay na pasmado, magkurog-kurog yun na. Hindi natin maiwasan. Buti konti lang dumadaan guys. Hindi, hindi masyadong ano, hindi masyadong kakaya. Kasi pag maraming nasalubong or nakasabay, nakakaya kaya mag ano, ingay-ingay or magsasalita. O, di ba? Kaya yan. Oh, maliwanag yung ano, Samsung. Kaya gustong-gusto ko ito kasi maliwanag yung ano, tanawin sa labas. Hindi gaya nung isa, madilim. Kahit araw or may araw, madilim pa rin siyang tingnan. Pero ito siya, ito siya is malinaw. <laughs> Nakatingin yung ano guys, tao. Sabi ng tao, bakit nagsasalita yung babae na yun? Nagbablog ako kuya, huwag kang maingay. Kasi nagkuan ako. Naghanap buhay ako. <laughs> Naghanap buhay.
Kailang minutes na ba ako guys? three minutes pa lang naman. Lakihan natin ng kaunti. Malaki na pala yan. Yan o, malaki na. So marami ng ano guys, naglalakad or nagwalking dito. Tumabi lang ako sa kalsada talaga, hindi talaga sa daanan. Kasi may daanan talaga ng mga tao dito. Hindi ako dumaan. Dito talaga ako sa kalye, sa kalsada sa gilid. Dito na ako sa Palma. Saint Paul daw. Malayo pa yung Saint Paul dito. Ang daan ko is Burgos. Kaya lalo akong napalayo kasi ang dinadaanan ko is Burgos. Tabi lang ako sa kalsada. Masyado guys para hindi ako maka mailang mailang sa mga tao na aking masalubong dyan. Huwag nyo naman akong hagipin kaya sa gilid na ako masyado. Tama yung walking ko, nakapag-video na naman ako guys. So, ganun lang talaga ang ano, buhay. Dito na ako magdaan sa ano. Bilisan ko lang guys. Naano ko na ito dati din, may upload na ako dito dati. Matagal na. Like two years ago na kasi ano na ako. three years na akong nagwa-Y T guys. Sa tagal na. Biruin mo naman yung three years. Mayroon, mayroon akong maraming apam na nasalubong guys. Maraming apam kasi dito eh. <laughs> Hindi naman sa atin. <laughs> Hinto ko muna guys, ay nangangalay yung kamay ko. So yan guys, andito na ako sa Burgos. Medyo malayo na rin yung aking ano. Ayan, ito yung Burgos. Maraming ano dito, restaurant, mga bar. Ayun, ayun. Yun si Apam guys, oh, walang kasama. Alone siya. Ayan, yung street na ito guys is papunta na doon sa Saint Paul Church. So pag dito talaga ako nagdaan is malayo talaga yung aking nadadaanan kasi ma ang layo ng inikot ko. So patuloy pa rin sa pag-iikot. So dati dito ako parating naglakad guys or nag-jogging. Madaling araw, <laughs> alas kwatro. Inikot ko to. Rockwell to Burgos. Inikot ko itong lugar na to. Tamang-tama pag uwi sa bahay, pawis na pawis ka. Dati yon. Pero ngayon hindi ko na ginawa kasi masyado nang ano, nakakapagod. At masarap matulog sa ano guys, madaling araw. Grabe, ang bilis nila, ang daming motor. Only in the Philippines. <laughs> Ang daming motor. Nakakatakot eh. Mukhang mamaya ba? Pulutin ba yung cellphone natin?
Let us pray. May the holy reception of the body and blood of your only begotten Son, O Lord, turn us away from the cares of this fallen world, so that following the example of Saint Martha,
Tapos na yung misa guys. Pauwi na rin ako. Kaunti na lang yung tao na tira dito guys, nagdadasal.
Ayan guys, andito na ako sa labas. Ayan, Poblacion Covered Court. Pauwi na ako ng bahay guys. Tapos ako sa simbahan or sa Saint Paul. So, walking walking na naman guys. Pauwi, madilim na. Ano na? Alas sais na pasado guys. So, kailangan ko nang bilisan yung aking lakad kasi gabi na. Maaari namang magsakay, maraming jeep, pero ano na lang, lalakarin ko na lang. Hindi pa naman ako nagkaroon ng paltos sa aking paa guys, kaya lakarin ko na lang itong lugar na ito. Street ko lang ito, papuntang Sakura Tower. So, ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng aking channel. Bye! Ingat-ingat po tayong lahat. God bless everyone.